Simulan natin ang pagbabalita sa matinding excitement na nararamdaman ng fans para sa FIBA World Cup. Makakasama rin natin sa pagbabalita live mula sa Philippine Arena si Angela Lagunzad Castro.
Nako, tama ka dyan, Jay. Ilang oras na lang din kasi ay magpapakitang gilas na sa world stage ang ating Gilas Pilipinas. Magbabalita si Jenny Dongon.
Sing-init ng panahon ang excitement ng basketball fans. Kahit sa pila papasok ng Philippine Arena, maya't maya silang naghihiyawan. Paano ba naman kasi maglalaro na mamayang alas otso ng gabi sa FIBA World Cup ang Gilas Pilipinas? Ang kalaban nila ang Dominican Republic. Bata man o matanda, excited na sa laban. Kaya hindi alintana ng fans ang ginasto sa ticket.
Hindi naman taon-taon na ginaganap yung FIBA sa sa atin eh. Mm. Kumbaga, pagkakataon mo na talaga itong ma-enjoy, supportan mo yung team mo.
Nagmistulan ding family day para sa iba.
We, we got the faith na Gilas will, you know, uh, surpass yung uh, uh, first round.
May mga natuwa rin sa experience sa biyahe papuntang Philippine Arena.
Oh wow, it's incredible. Oh. But it's, it's like a big city in Italy, for example, Milan, Rome, is uh, the same.
Pagpasok sa loob sa world-class na venue, panay cheer din ang mga manunood, wala pa man ang Gilas. Alas otso ng gabi ang FIBA opening performances ni Sarah Geronimo, Ben and Ben at The Don. Pero bago yan, umarangkada na ang unang laro today, Italy versus Angola. Ito ang panglimang appearance ng Angola sa FIBA at target nilang mag-uwi ng mas magandang resulta. Pangungunahan sila ng N B A player na si Bruno Fernando. Habang sa Italy, nariyan naman si Simone Fontecchio, naka-teammate sa Utah Jazz ng ating very own Jordan Clarkson. Magtatapat ang Gilas at Italy sa August twenty-nine. Para sa one P H, Jenny Dongon, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.